Tingnan nyo guys, meron ako ditong dalawang labanos na mapakahaba-haba na sobrang taba. Ay tingnan nyo naman ang pagkakataba na re. Ay ari guys, ay aking iluluto ngayon at ng aming maiulam sa tanghalian. Ayan na po, ayan, sisimulan ko na ang pagluluto. Ayan, nagayat ko na siya. At sisimulan ko na ang pagluluto. Ayan, maggigisa lang ako ng bawang at sibuyas. Ayan, hihintayin ko muna pumula si bawang. At bago ko naman isunod si sibuyas. O ayan, hahalo-haloin ko lang yan. At mamaya po kapag mapula na, ayan, kapag mapula na siyang ganyan, isusunod ko naman po yung labanos na aking ginayat, labanos na pagkahaba-haba na pagkataba. At ayan po, ayan, halo-haloin ko lang po siya. At lalagyan ko siya ng mga pampalasa. Ayan, naglagay ako ng toyo. Nilagyan ko siya ng toyo. Tapos, lalagyan ko rin ng konting asin. Ayan, naglagay din ako ng paminta. At onion powder, ayan, pampalasa. At saka, ayan, paprika. Ayan, nahalo-haloin ko lang po siya hanggang sa maluto. O, ayan, luto na siya. Ayan, pwede nang kumain. Bye-bye.